Hi guys, Joseph Lagman aka KAYUMANGGI Vlog and welcome sa YouTube channel ko for today's vlog. Oh. Nandito tayo ngayon sa Siargao. At the same time, meron tayong interview, meron ditong souvenir shop. Ito, ano, ito nasa likod ko. Yan, okay. Interviewin natin yung mga tao rito kung paano yung presyo ng kanilang paninda, saan sila kumukuha ng paninda nila. At ito, uh, Siargao Keychain. eight, eight for one hundred? eight for one hundred?
Yes po, sir. eight pieces one hundred po.
Grabe, eight pieces for one hundred pesos.
Assorted na po, sir.
Yan. Ito sa sir, ano pangalan mo, sir?
Raymart po, sir.
Raymart, okay? Ah, si Sir Raymart, yun natin interviewin, ano? Bigay ko na sa kanya yung ating microphone para maliwanag yung kanyang pagsasalita. Sir, ano yung pinakamalakas na product na naibebenta rito sa Siargao? Ay, dito sa pwesto niyo?
Yung mabenta, sir.
Yes, oh.
Ah, yung ninety-nine, sir, at saka yung
ninety-nine pa patu... Ah, itong t-shirt.
t-shirt, sir, two twenty.
two hundred twenty.
Tapos yung ninety-nine, sir, yung nasa labas.
ninety-nine yung nasa. Mura lang, ano?
Ah, mm, mura lang, sir.
Ang ganda ng prices.
Pang paano, sir, sa customer talaga, sir.
Eh, sir, gano'n, paano yung uh, advertisement niyo rito, sir, kung sakali? Ah, paano yung ina-advertise or kung saan na lang sila?
Anong, ano, sir?
Hindi nyo na ina-advertise, talaga maraming turista na customer service talaga.
Customer service talaga, sir. Ah, ang importante.
Sir, ano yung pin- bukod doon sa t-shirt, ano pa yung mga paninda nila? Sir, paki-describe nyo, sir.
Ah, ano, sir, yung mga ano namin, sir, yung mga product namin, yung mga bag, yeah.
Mga product native talaga, no? Ito yung mga product nila.
Native talaga sa sir. Mga ratan, mga surfer.
Sir, yung range ng prices nila, sir?
Ah, bale to, sir, yung dito sa taas is nine eighty.
nine hundred eighty yung bags, uh,
Yes. Andito, sir, ah, lahat po dyan, sir, nine eighty.
nine eighty, uh, seven hundred fifty yun sa surf, by tubo, uh, three eighty, three eighty,
Tapos ito, um, bali seven fifty na po siya. Tapos ito, yung mga surf stand, three eighty. Tapos ito, three eighty din. Tapos yung coaster natin, sir, is four eighty.
okay, four eighty. So if ever na, na may mga nanonood sa atin tapos gustong umorder, meron kayong contact?
Sa may-ari po namin, sir.
Ah, sa may-ari. <laughs> Tapos, ship niyo na lang.
Hindi po, sir.
Ah, dito na talaga binibili.
Oh, dito lang talaga, sir, binibili, sir.
Okay. Para na siya, no? Alam mo ano pangalan niya, ma'am? Para masama. Joy. Ay, Joy. Ma'am, ilang taon ka na rito sa shop? Five years na. So, pandemic pa, nandito ka na. Tatago sila. Nandito na. Okay. Magkakasama kayong tatlo, sir.
Mm.
Bali, ilan yung pwesto nila nung may-ari nito? Ilan yung branch?
Yung dito, sir, sa General Luna, sir, bali, ano, apat.
Apat?
Yes.
So, dami, grabe.
Tapos do, mayroon din sa Maasin, tsaka sa Magpupungko.
Hmm. Ano yung pinakamalakas sa branch? Lahat?
Lahat po, sir.
Eh, kung di niyo mamasamayan, sir, sa palagay niyo, magkano yung sales nila a day?
Depende po, sir.
Depende. Ano yung pinakamalaki, ma'am? Na, na sir, na depende?
Um, Di namin <laughs> sir mano sir, oh.
Oh, sige, oh, wag na, hindi ma-reveal.
Kung yeah.
Okay, pero malakas kasi twenty-four hours. Hanggang ano oras kayo rito?
Hindi sir, um, hanggang mga eleven thirty lang banda.
eleven thirty lang, sir. Ano uli yun?
Mag-open po kami ng Nogs po sir.
Nogs, Nogs Pasalubong and Souvenir Shop.
Shop.
Dito yan, ano, sa General Luna, Siargao.
General Luna po sir.
Okay. Wala kayong surfboard?
Surfboard na binibinta o nirerentahan?
<laughs> Nirerentahan?
Wala po sir. Uh,
Okay, hindi, hindi kayo nag... Pero mukhang malakas ang benta niyo nung ano niyo, no? Yung Dreamcatcher.
Dreamcatcher sir, opo.
Dream, an, ano raw itong para sa itong Dreamcatcher niyo to? Magka-capture ng dreams or good dreams?
Pang good dreams lang sir.
<laughs> Good dreams lang.
Yeah.
Sana nga, oo. Eh kayo, ma'am, uh, di ba yung Apam Bridge doon, yung sikat na Apam Bridge?
Uh, sa may Catangnan.
Oo, maka- may Catangnan, ano?
Ah, po.
Nagkaroon ka na ba ng Apam doon?
Apam. Wala pa sir.
<laughs> Eh kayo, ma'am, ikaw may Apam ka na doon.
<laughs> Pinoy lang sir, hindi apam.
Ah, pumunta ka kahapon sa tulay, may nakita ako mga kababaihan, dalawa sila, meron na raw silang apam.
<laughs> Ap apam.
Di ba? Dapat pumunta kayo doon, matagal-tagal.
Mahirap sir makabingwit dito sir ng apam <laughs> sir.
Diba? Bakit?
Mga tiki na sir. <laughs>
Mga taken na, grabe. Ang bilis. Taken agad.
Oo.
Baka makabingwit ka din, di ba?
Mahirap na sir.
Mahirap na.
<laughs>
Okay. <laughs> Ito, ma, sir, ito, mabili rin to, no?
Oh sir, mabili po. Mga swimsuit namin sir, mga mura lang.
Swimsuits, oo. Kasi, ay, yung mga nagpupunta rito para bumili ng swimsuits, tumatagal na rito, no, sir?
Oo, oh, tumatagal na sir. Minsan mga foreigner.
Foreigner, oh, mga buwan na kung sakali sila rito.
Oo. Minsan din mga turista bumibili din.
Turista, kaya lang talaga mura yung bilihin, di ba?
Mm.
Mura-mura yung bilihin, if ever, ano? If ever, sir, invite nyo sila rito sa sa pwesto nyo, sir. Kung pupunta sila rito sa Siargao, oh, invite nyo sila.
Ah. Pwede rin. Pumupunta punta po kayo dito sa Siargao, mga mura lang po yung mga pasalubong namin dito.
Ah.
May mga ano pa, ma discount.
Ah.
Kung gusto niyo bumili, maka-discount pa po kayo.
Eh, sir, ganito, dito sa shop nyo, ano yung personalidad na masasabi mo na dapat eh, salesperson dito sa pwesto nyo? Ano yung, sa palagay mo, yung katangian yung tatlo? Ano yung uh, traits nyo?
Ano, ano
Yung pasensyoso ka ba? Uh, uh, lagi nyo bang uh, ini-entertain yung client?
ini-enter? Yes po, sir.
Or
Pagpasok pa lang po, sir, ginaganon namin, good morning, ma'am.
uh, ano yung dapat personal? Mabait, masungit, suplado?
May ano, sir, minsan, sir, may mga suplado, minsan din may mga babait.
Uh, anong ginagawa niyo dun sa client na suplado?
Di na, <laughs> pinaano na lang namin, sir, balik kami na lang, sir, ang nagpapababa.
Ah, nagpapaplado.
<laughs>
Hello, ma'am. Yun, katulad nun.
Ah, mabait.
<laughs> Mabait. Ay, yung mga ganyan, ma'am, sir, ano yung pinakamabilis dito sa t-shirts natin?
Binabase din kasi namin sa attitude.
Lahat mabilis.
Lahat po, sir.
Lahat.
Opo. Yung ninety-nine, sir, mabilis yan.
Ito, saan yung ninety-nine?
Pag mga long weekend. Yun, sir, sa labas po.
This one, sir, part of the vlog. Ay, ito, sir. Ay, ito, one eighty. Sir uh, Justin, ah, ito yung ninety-nine.
Yan, sir. Yes, sir. Dito, sir, sa likod, sir, may mga ninety-nine din. Dito.
Meron pa pala dyan. ninety-nine, sir.
Ala, sana sinabi.
Kaso ano lang siya, sir, one size lang din.
Ligon. Okay, kusa makita naman. Basta, ay lang ito. Sorry.
two twenty, sir.
Sa lab.
Hi guys, for those who haven't subscribed to my channel yet, kindly po, ano, meron dyan subscribe button. Kindly po press yung subscribe and click nyo na rin po yung bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod kong vlog. Tara po, pagpatuloy na natin ang pamamasyal dito sa Siargao.
Oh, isa lang po, sir.
Ah, ito, thank you.
Oh, dito lang, sir, yung ninety-nine sa labas.
Yan, ano?
Yung ninety-nine dito lang sa labas. Yung mga plain na po, sir, two twenty na po. So, no.
Ito ang sa vlog.
Ito, sir, ninety-nine.
ninety-nine.
ninety-nine na isa.
Yes, ma'am.
Si Sir, uh, hi. Hello. Okay, sir, thank you very much for that. Ano? If ever mapunta sila rito, invite nyo sila for the last time, ma'am.
Opo, sir. The last day. Invite mo sila to
Yun na, invite mo sila.
Invite mo.
Um, sa gusto pupunta dito sa Siargao, um, sa North Souvenir po, ah, maraming mga, ano rito, mga murang mga
Nogs.
Yeah.
pangpasalubong.
Wow.
Ah, meron kaming mga delicacies din pag gusto nyo.
Delicacy, sir.
Delicacies, okay, oo. Galing Cebu.
Tapos, yeah, um, meron
O, top
Siargao.
naman dito, sir,
Siargao.
May Cebu, may Siargao.
made in Siargao.
Oo.
May mga autos naman made in from. Pero iba-iba naman ang
Iba-iba yung mga products, sir.
Tapos may mga mugs, ano?
Oh, yung mugs, dami pa, sir.
yung may suka namin, sir, sa Roca, dito ginawa, sir.
Yung mga bracelet, sir, marami pa kami, sir. ninety-nine.
Sa Siargao Rock.
Thank you very much, ma'am. Okay, sali na ako sa vlog. Hi guys, uh, pagka mapupunta ka rito sa Siargao, uh, punta kayo rito sa Nogs Shop.
Nogs Souvenir Shop.
Yes, oh, thank you very much, ma'am. Ito po si KAYUMANGGI Vlog. Hanggang sa muli po, paalam. God bless.
Thank you.
Thank you. Thank you, ma'am.